Good evening, everyone, no? Manihapon! Naramong sudan. Ako ay siyang gi-pick up dito kay ga-practice siya lag volleyball. Gutom kay ka? Ha? Doya oy. Di ka tingog basta gutomon? Ha? Sige na lang kagkiyat-kiyat. <laughs> Bitaw, manihapon, mga idol. Nara oh. Seryoso mi karon, no? Kay gikapoy ang amo ang holi. Gikan siya sa school, diretso siya sa unsa gani be?
Gihon.
Sa training sa volleyball.
Makugihon.
Sa Makugihon Covered Court, yes. Kanang uban diha nga gabas, mga basher dira nga uban, kanang magkomedyahan ay may okay ra na. Kay tinuod man na nga komedya namo. Pero aya lang og palabi nga below the belt na kaayo. Wala siya buot o wala pa ni siya buot, dili ni maapil sa kuan. Dili siya mahimong president sa ilang classroom. Unsa pag ikaw nga officer be?
SSL.
SSL class officer sa tibok grade 7. Sa pa?
And Sports Club Representative.
Oh, sports club representative. Unya na may ingon nga abnormal akong anak. Ingon ana, padayon lang mo kay mga tawa rami. Kay kami, basta wala gani klase na may chance nga magpasiaw kaming duha. Mao na nga magpasiaw. Magpasiaw mi. Kanang iyang ana-ana sa dila, unsa na be?
Alden Richard.
Oh, Alden Richard. Sa ilahan ng sa inyong school. Bisag yung mga classmate man yun ana, dili ra kay siya. Iya kong siawon. Iya kong komedyahan kung naami sa kamera. Iya kong kalitok unsa to be? Ana, unsa to? <laughs> Ingon ana. Unya, maglisod man ni siya og kuan usahay. Maglisod siya og kuan sa Bisaya usahay. Mao nang mangutana na siya kung unsa nang 14 or unsa ba diha nga dili siya kasabot. Mao na nga usahay makaingon mo nga abnormal ang akong anak or unsa na way tarong nga itubag, makaingon mo nga diferensya sa utok, no? So ako lang ning video karon kay lisod kayo magsige kog comment-comment, daghan ng sayop, daghan istorya. Abnormal ka be?
Butang na.
Oo. <laughs> Ma'am nilang ingon, abnoy daw ka, unsa pa dira. So salamat lang gyapon kay buhi man mi. Dili pod, ha?
Sila. Sila.
Oh, salamat, salamat daw ninyo oh, ingon siya.
Sila.
Aw sila, sige panaway. Oh. Di ba be? Okay ra niya sawayon siya kay buutan man niya mong huli. Kani among huli gatubo ni siya nga buutan, gituluan ko ni siya nga dili manaway sa iyang isig katawo.
Kaon na na.
Aw kaon na ko be. <laughs> Wa ko kakaon kay na carried away ko sa mga gipangbas ninyo sa video sa ko anak. No.
Nga unta. Nga katong magsigig panaway. Ma-feel pod ninyo unya puhon kung kamo na'y mga naanay mga anak nga sawayon pod sa uban. Kung unsa inyong bation, no. Kay dili man ko makabalo anang mga way. Pero og mapuno na gani, ambot ng kahapon. Happy happy lang gud ta. Inani among kinabuhi, kami ra man yung duha. Kaming duha ra. Gikan sa eskwelahan. Maghatod ko niya sa eskwelahan. Sa 6:30 a.m., no? 6:30 aron di siya malate.
6.
Ah, 6 a.m.
6 o'clock.
6 o'clock. Mamata ko 4 a.m., maghikay sa amo ang pamahaw o iyang pamahaw og balon paniudto. Ako siyang ihatod. Gikan pa gyud sa eskwelahan, 4:30 mo mamuhi, no? 4:30. Mo diretso ni siya og covered court kay mag-practice og volleyball. So inani mi ka seryoso kaming duha kung kapuyon siya. Pero og masabado og Domingo, wala siya training, wala siya training sa band.
Practice sa band.
Ah, practice sa band, training sa volleyball.
Oo.
O kung wala ba. So mao to gahapon nga gakomedyahan na mi. Inani among kinabuhi. Kinsa man among komedyahan nga kami ra mang duha?
Sila.
Aw, sila? <laughs> Yay! Very good akong anak, no. Inana mi ka sports. Wala na ko tudloi ang akong anak nga mangnaway. Ako na siyang siging ingon since sa very, very beginning, sa gamay pa makasabot na siya nga give love to each other. Higugmaon ang ato isig katawo. Dili ta angayan nga manghilabot sa atong isig katawo kay wala ta kay balo og naunsa sila. Dili mi ingon ana nga pagkatawo. Natingala bitaw ko nga mag-post mi og mga video ipang-bash man nga wala man ta mi dautan nga tuyo. Ang amo nalipay raming duha mag-video-video sukad pa gid ni sa una, sa bago pa siyang tawo hangtod karon. Uy, nagrabe naman ang mga basher. Hapit na biyang Pasko. Magsige lang og bash diha namo. So Merry Christmas. Merry Christmas, baby.
Paboto sila, paboto.
Pabuto. <laughs> Daghang kayong basher, pero okay ra. Inana gyud ang kinabuhi. So bye-bye kay mga na mi. Kaon, bibi. Unsay mo sudan? Oh. <laughs> Inana siya ka kingkay. Og sa laki pa kingkoy. Di ba? Bye. Thank you.